Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo matubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi ko po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pakakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at mga orasyon, nandito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po na mga orasyon at para matuto po kayong manggamot na kwan po, pakakaloob ko po sa inyo lahat. I-share ko rin po sa inyo lahat po mga pondo, mga lahat po na magagamit po ninyo. Dapat po may masidhing nais po kayo na inyong gagamitin po para pag nanggamot po kayo ay may protection po kayo sa inyong sarili. Pakakaloob ko po sa inyo lahat dito na sa Hiwaga ng Pangasinan po. I-share ko po sa inyo lahat. Ang ipapakaloob ko po sa inyo ay yung kung gusto niyo po yung dasalin po sa araw-araw bago po kayo manggamot, kumpleto po ito na aking ibabahagi po sa inyo para matuto po kayo manggamot. Isaulo po niyo lamang po ito at dasalin niyo po sa araw-araw. Hindi lang 49 days po na pagdarasal po, kundi sobra-sobra po. Araw-araw niyo na pong dasalin po. Kahit na po yung ano po yung gagamitin niyo mga orasyon po ay mapapandar niyo po. Ito po yung ginagamit ko na dinidevotion ko sa araw-araw bago po ako manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para lumakas po yung spiritual po natin at pati pangangatawan po natin. Ito po ay kumpletong pangkalahatang devotion bago manggamot po para may magagamit po kayo. Kaya isi-share ko po sa inyo para ano po. Unawaan nyo lamang po at hindi kasi ako marunong mag-edit po kasi hindi po kami sanay. Yung mga bata ngayon marurunong, pero yung mga sinaunang mga tao katulad namin na mga pa-kwan pa, hindi marunong na sa cellphone po. Kaya pasensya na po kayo kung marunong lamang po ako mag-edit.
Ay marami pong kwan po, matitiwala at kahit hindi marunong ako mag-edit, alam ko nagtitiwala po kayo sa akin na aking mga binabahagi. Kaya dapat po bago nyo po kwan po ay mag-kon na po kayo, mag-subscribe, like, and share at paki-follow po yung aking Facebook page po na Hiwaga ng Pangasinan po, ay YouTube channel po. At i-screenshot nyo lamang po para may makakon po kayo. Ito po ay napakabisa po ito na aking ginagamit po sa panggamutan po. Para hindi po kayo pumasok po yung sakit. Ito po yung ibig sabihin po ng mga pundo, balabal po, poder, bakod, balabal, pundo ay pamproteksyon po sa sarili para hindi po tayo, yung gagamutin po natin, halimbawa po yung ginamot po natin, yung sakit niya ay malulusaw po yan. Kasi kung kulang pa sa pananalig sa Diyos at sa pagpupuder po, bakod, balabal, yung sakit ng ginagamot mo ay pupunta sa iyo. Karamihan po ng mga gamot po ay kulang po sila sa ganitong pagpupuder po. Kaya yung ginagamot nila, yung papasok sa kanila, sila ngayon ang magkakasakit po. Sila ang malalanta na parang halaman po na lanta. At hindi po sila makakakon. Yung sakit ng ginamot nila papapasok sa kanila kasi kulang po sila ng pananalig at pananampalataya sa Diyos na pagpupuder, bakod, balabal, pundo. Kaya dapat po ay napakabisa po itong ipakakaloob po sa inyo para pag nagagamot na po kayo, nagtawas po kayo, kahit magtawas lamang po kayo, pag wala po kayong poder o mahina po yung loob po ninyo dito, ay babalik po yung ginamot niyo po sa papasok sa inyo at kayo po ang magkakasakit po. Kaya ang alam ng iba po ay pag pumasok ka sa spiritual po ay sandali lang po, hindi po. Hindi po, marami ka pang pagdaanan lang po dito na marami kang pagdaanan. Conforme ko kung talagang kon ka na may parang lahi nyo na po na kon po, tuturuan ka ng iyong mga magulang po. Pero dito pag nag-aral ka ng spiritual po ay marami kang pinagdaanan po na mga kon po, mararamdaman ka sa sarili po. Ang pag pumapasok sa iyo kasi yung espiritu na poder o mga kwan po dyan ay mahalata nyo po kung talagang magkakabisa po sa inyo kasi yung mga balahibo po ninyo tatayo, parang makakaramdam ka ng malamig na hangin po sa katawan po na ay may kwan po dito yung papasok sa iyo na parang dumampi sa iyo na kwan po hangin sa iyo.
Ayan po, pwede ka nang magkwan po yan. Ay may po, malakas na po yung spiritual mo pag ganun na bagay po. At pwede ka nang manggamot. Basta ang gawin nyo lamang po, kahit mga gamot po kayo, araw-araw nyo pong dasalin po yung pang-protection nyo po sarili para hindi po kayo pasukan ng mga palipad hangin o mangkukulam po. Dapat po ay, ang sikreto ko po kasi pag nanggagamot po ako, bago po ako umalis ng bahay, nagdarasal na po ako yan, nagpupuder na po. Pagkatapos po, kung nahalata ko po na ang gagamutin ko po ay, kasi minsan may ginagamot mo, nalilisik yung mga mata, ang sumapi doon, malakas na mangkukulam po yan. Pag ganun, na kukuhan ko po, tatanungin ko po siya, tapos pagkatapos ko tanungin, interviewin ko siya, titignan ko yung mga mata niya, at mga kanya po, pag gumaganon-ganon po sa iyo yan, gaganon-ganon, malakas po yan. Ang ginagawa ko, bago ko po siya kinukuan po, binubugan ko muna ng kamay ko, idampi ko sa kamay niya, bubugan ko ng orasyon po yung kamay ko. Testingin ko po siya kung may kung talaga. Bubugan ko po yung kamay ko tapos idampi ko sa kamay niya. Pag humiyaw po yung pasyente po, ay siguradong kwan po yan. May masamang espiritu na mangkukulam na pumasok sa kanya. Ang gagawin ko po ngayon, ini-interview ko siya, sabi ko sa nanay niya, kung halimbawa po may magulang siya na nandun sa likod niya, "Nay, magdasal po na kayo ng Ama Namin, Panginoong Maria, sumasampalataya. Kahit diyan lang po, magdasal na po kayo." Kasi kung tuturuan mo po yung ginagamot mo, ay hindi po niya kasi kukontrahin lamang po. Kaya ang pinagpapadarasal ko na lamang po yung magulang niya. Tapos, pagkatapos ko po siyang, pagkatapos manalangin kanyang ina, sinasabayan ko naman po yung puder ko po. Nagpupuder po ako. Kahit na umalis na po ako sa bahay na nagpuder na po, kompleto po. Nandun po sa pinatutungkulan po, pag nanggagamot po ako, pinusal naman po akong puder po na malakas po. Kaya hindi po ako basta-basta po masusupil po na mangkukulam po. Hindi lang po isang usalin ko po. Habang ginagamot ko po siya, nag-uusal po ako ng orasyon po na aking binubuga sa sarili ko, protection po. At saka hindi po malulusaw po yung kapangyarihan ng mahika po. O ano pong gumawa sa itim na kapangyarihan na pumasok sa pasyente po. Hindi niya ako matitigan pag Kaharap ko na po siya, hindi siya makakatitig sa akin kasi napakalakas po yung nakabalot po sa akin. Pati baluti po, nagbabaluti po ako para hindi po ako basta-basta po mapasukan ng mga masamang kwan po, kargada ng mga mangkukulam. Nagkukuwan din po ako ng tagabulag. Bago po ako sumabak po dyan, pag ginagamot ko na po yung pasyente, nag-uusal na po ako ng tagabulag po. Para hindi niya po ako makita na kwan po. Kasi yung mangkukulam po pag pumasok po sa katawan ng pasyente po na gumagambala po, ginagambala yung pasyente, may tagabulag yan. Para tawasin mo siya, pag tinawas mo siya, hindi mo makikita yung sakit niya. Yun ang tinatawag ng tagabulag po, nagtatagabulag po yung mga kwan po. At mga kukulam po, napakalakas rin po yan na kwan po. Marami, kompleto yung mga yan na kwan po nila. Hindi lang isa yung inusal po nila. Marami po. Marami na pong kwan na po, ganyan na po na nakaengkwentro po. Na minsan, nung bago-bago pa lamang po ako na nagkukuwan po, nanghina po ako kasi hindi ko pa alam kung gagamitin ko po. Kaya ang ginawa ko po ay nagkuna naman po ako sa altar po na nagkuna po ako. Tapos tinanong ko sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat na ano po ang dapat kong gawin, Ama, na para masupil ko yung mga masamang elemento, demonyo o anumang masamang mga may itim na mahika. Ano po. Tapos nung kwan po, hinanap ko po yung libreta ng kwan ko po, yung lola ko po, nakita po ko yung mga pinakamalakas na mga poder po doon, mga kwan po. Kita ko po, yun po ang dinibisyon akin ko na po, dinasal ko po hanggang ngayon po. Kaya ibabahagi ko rin po sa inyo para matuto po kayo manggamot. At pag nanggamot po kayo, magpakumbaba lang po kayo. Huwag kayong magpataas po. Huwag kayong magpataas, magpakumbaba lang po kayo para ang Diyos kakapit sa inyo na gagabayan kayo sa araw-araw. At ang hinihiling ko lamang po sa inyo pag nag-spiritual po kayo ay kung ano po yung bisyo nyo po noon, iwanan nyo po na ngayon, ilagay nyo na po sa baba. Itapon nyo na po yun. At may panibagong kwan po kayo. Kwan po. Isa po, so, isipan nyo lamang po sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Pag gumagamit na nag-aaral po kayo ng spiritual at gagabayan po kayo. So umpisa lamang po kasi mahirap, pero pag unti-unti na po umangat ka, ay parang kwan na lamang po. Kahit hindi nyo po basta-basta maisolo po yung mga orasyon po na inyong gagamitin po. Isulat po nyo lamang po sa mga libreta nyo po at kung gagamitin nyo na po, kung naggagamot na po kayo. Kasi marami po tayong iniisip na iba't ibang mga poder, bakod, balabal, mga gagamitin po natin.
ay pwede nyo pong basahin po na itago nyo lamang po na babasahin nyo po. Huwag nyo ipahawak po yung libreta nyo po, kundi kayo lamang po maghahawak. Kahit basahin nyo po, basta i-kon nyo po. Huwag nyo ipalata sa kon na ipaparinig, kundi kayo lamang po nakakaalam po. At sana po ay lahat po ng aking mga itinuturo po, mga orasyon po ay gamitin nyo po yun. At para matuto po kayo manggamot. Tignan nyo lamang po, isulat lahat ng mga nakukuha nyo pong orasyon po sa akin, isulat nyo lamang po sa libreta nyo po. At habang tumatagal po, kung halimbawa po may nagkasakit na kwan dyan po, magagamit po ninyo yan. Basta humingi po kayong gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo sa inyong gagawin po. At sana po ay naintindihan niyo po ang aking mga paliwanag po. Pasensya na po kayo kung na-kuwan ko po. Isi-share ko po sa inyo ang aking ginagamit po na kumpletong pangkalahatang devocion bago manggamot po. Magdasal ng isang Ama Namin po at isunod po yung orasyon po na aking ibabahagi po. Napakabisa po itong orasyon po na aking ibabahagi na bago po kayo manggamot po ay magdasal po kayo sa isang Ama Namin po at isunod po yung poder po. Kumpleto po ito na pangkalahatang devocion bago manggamot po ito. Ginagamit ko po ito kaya isi-share ko po rin po sa inyo para matuto po kayo manggamot. Dito po lamang po Hiwaga ng Pangasinan malalaman po. Sana po ay po kayo makalimot po mag-subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon. Paki-screenshot nyo lamang po para maintindihan nyo po. Ayan po. Screenshot nyo lamang po para maintindihan nyo po. Screenshot nyo po para ano po, mabasa nyo po at makopya nyo po. At isaulo po ninyo ito.
Salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Salamat po.